Morning mga idol. Ito ang tinanim kong mga kangkong at saka yung kamuti mga idol. Malaki na mga idol, oh. Diba? Tingnan nyo mga idol, oh. Yan. Nag-harvest na kayo ito kaysa mga idol. At saka yan ang tinatawag sa amin na bintaha dyan ng magkugita mga idol kay may, may mapaabot. Ang kamuti ko bago pa yan. Mga apa, tatlong araw pa ito. Mga idol, mayroon akong kamu, mga kuan gabi sa labas. Pakita ko sa inyo mga idol ha. Mayroon po akong mga sili dito mga idol, oh. Tingnan nyo. Ah, kung maghalang-halang ako ng manok, ito lang ginagamit ko mga idol, mga sili ko. Hindi na ako bumibili sa labas kasi mayroon naman akong mga tanim. Dami pa dito mga idol, oh. Sili. Yan. Ito sa amin, walang problema sa mga ano, sili, tangkong, kangkong, yung amote at saka yung gabi mayroon. Okay, mga idol, pakita ko yung mga gabi ko mga idol ha. Ito mga idol, ito na ang gabi sinasabi ko sa inyo. Tingnan nyo, di ba sobrang laki? Ayan, malaki mga idol. Nagtanong mi sa misis ko o gabi kasi yung manugang namin mga idol, si Andres Pajarillo, kuan yun, Ilocano, malakas yung kumain ng laing. At saka, hinandaan ko siya mga idol para hindi siya mag ano sa amin, magtampo. Alam ko na hilig sila sa ano, sa mga ganito. Nagtanim kami sa misis ko. O, nagsabot-sabot lang mi sa misis ko. Oh, tingnan niyo mga idol. Hindi naman para lang sa manugang ko, yung mga anak ko dyan eh. Si, yung mga sila si Roland at sila si Chay Chay, si Merlinda. Hilig yan sa mga ganitong pagkain na laing. Kasi wala yan sa doon sa pinuntahan nila. Ah, idol. Oh. Ganda, may malunggay pa ako dito mga idol. Oh. Mahilig kasi ako ng mananim ng ano mga idol, yung mga pagkain na utan. Basta si Edio Paks na mga idol, mabait ito eh. Masipag. At saka yung misis ko, kasama ko yung misis ko. Okay mga idol, sa kabila naman mga idol ha. Ito pa mga idol ang bago, mga gabi ko mga idol oh. Malaki mga idol. At saka mayroon pa dito yung tambal ng kuan, yung bughat mga idol oh. Kahit anong makita namin, tanim namin kasi gusto namin na walang, hindi na kami bumibili, hindi na kami maghanap sa iba. May kompleto kami dito mga idol. Mayroon pa kaming tanglad. Hmm? Yeah, tanglad. At saka ito, para sa kambing ito. Pagkain sa mga kambing at saka manok. Pagkain, idol. Kita nyo ang kasipag ni Edio Paks, di ba?
Ito mga idol, oh. Mm, yan. Oh, mm. Ayos, may mga manok pa kami dyan, oh. Ito mga idol. Uh, kailangan pa anuhin natin ng tubig parang kuan idol, yung mabuhay yung mga tanim natin, no? Malaki ito mga gabi. Yung manugang ko kasi mga idol, hilig yan sa laing. Ah, dito magsawa siya kung makauwi siya ngayong Hunyo, magsawa siya kain at kahit araw-araw pa. Madami ito, eh, hindi siya makaubos. No, mayroon pa kaming nakasunod bago. Yan. Hmm. Ito ang bago naming tinanim. Kasi yung misis ko mga idol, sobrang sipag yan. Magtanim ng mga ano. Ah, nag-alalay, nalalayan ko lang siya kasi maawa naman ako kasi matanda na kami mga idol, mga sixty-nine na ang edad ng Edio Paks at saka yung misis ko. Ang mga manok mga idol para pang sabong yan. Kasi ang anak ko, hilig yan sa sabong. Ang dalawa kong anak na lalaki, dalawa lang anak ko, si Anthony at saka si Roland, hilig yan sa manok. At saka hindi naman pwede pigilan natin ang kaligayahan nila kasi yan naman kaligayahan nila mga idol. Oh. Meron kaming mga pangtari na manok kapag makauwi na siya, eh, ihanda ko ito mga idol. At saka mayroon pa kong lubi mga idol, niyog. Tawagan niyog sa Tagalog. Kung magluto kami ng gabi, ah, wala na kaming problema kay mayroon naman kaming niyog dito. Maba lang kayo ito mga idol. Dwarf ito. Oh, yan. Diba mga idol? At saka itong manok ko mga idol. Yung manok namin ito. Tatlo na itong nanalo sa derby. Yeah. Manok ito sa anak ko. Kaya yan. Yan. Yan ang grabing manok namin. Dalawa yan nanalo. Okay mga idol. Basta nakita ninyo ang mga kon ko mga idol, yung pinakita ko sa inyo. Saka mayroon pa akong bayabas dito mga idol. Kung gusto kang kumakain ng bayabas, mayroon akong bayabas dito. Oh, maraming bunga. Oh, mayroon pang bunga mga idol. Oh. Okay, thank you Edio Paks. Huwag kayong mag mag-alinlangin sa pag ayaw magduha-duha sa pag-subscribe sa channel ko kasi mabait ito si Edio Paks. Ah, salamat morning. Ayos. Shout out pala ako sa mga kaibigan ko dyan, lahat yung mga pinsan ko dyan sa Manila, yung mga kaibigan ko lahat, basta mga yung mga kilala ko, kahit hindi kilala, basta kilala sa Facebook, yung kasamahan ko sa Facebook, yung mga katulad ko, nag-start lang pag ano, nag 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 vlog. Ah, okay lang, happy happy lang ito, wala itong problema. At saka yung yung kapatid ko pala sa Spain, yung mga anak ko doon. Shout out ako sa inyong lahat. At saka yung mga pamangkin ko doon, si Juber Gomez at sa kuan, yung Bergoms Vlog. Shout out ako sa inyong lahat dyan. Salamat.